kaniyang iingon kanato sa lungsod sa Taguluan, lalawigan sa bisamis Oriental o takbayan sa kagayanan Dior. Nagitagaan kita sa bulawan ng kay gayunan sa katungdanan, bisan pa kutaron kita manakit suod, di kita makabayad sa atong utang kabugot o dini sa takbayan sa Kakayan Dior. sa inyo sa usapos lakumi ni nga isip manghod, ni Gidi o ni Nadia, ako na sila mga na magulang <laughs> na manintakot na ako na mubarog mo tindog para kanato. apan lakumi po nagino, Sarah, na dilik di sanong nang inosara na mahimong babag kita sa katuyuan kung kalambuan kini sa dakbayan hapong ah, kalunay na buhi mapulong, mag ng kod kami na numpa sa lalawigan. Kung ang katuyuan, ang pagapandayon na balawod kayuhan sa dagbayan sa kagayan di Dioro, dayag na lang na imong paluyuan o suportahan kay utang ta ang kalambuan sa dagbayan sa katawan na nagpili o bisali kami. Apan ko ang katuyuan ang paghinangal, tinunto, pagpangaw ka sa sape o paggamit sa gahong para sa pagpihig ni Bisantin sa baroge tenudogi way sapayan kung ikaw o kita nalang mabili pero ang kamatuuran ensakto ang matalo mo'y atong gibarukan kay mo ng bilin o pulong ni Dongkoy Imano ang nagsugod sa atong pagpakalakad sa katawan sa nanawigan na sa atong halangdong kapitan kanisa moto dengarkan ia wayu buat kau sah aku nak aku nak tunggang karon lang seni tebu <laughs> buat kau sah kita wada tau sab sabado domingo punya lunes dipasumpak nasa ketundangan lupaklah ini digoreng -de dengan -de jeruk -de payelek Masumiglan mo bus, kapitan na lang ang sinindi ko rin. Sigurado yung kapitan. Ang gawad. Pait, no? Ang kaintang sa inyong kapitan. Ako kapitan na tinuod. Dili, nitaasong na ako. Ako tinuod, ako flight na kahapon. Ay, ako po tugi pa malo na mag Akong ibalik na itong flight, di naman pwede pala. Wala na yung Cebu Pacific. Air Asia na may bakante. Alas 11. Di na mangyapong mong kapas, ani. Ako na sabi, masipo mo niya ng hapon. Hindi ang pahit na ba? Kaya ang among isgutan ka nung buntang, Kaya takupan na ang Quadcom. Manon na ang Quadcom. Daw biyo kamutanon ko, no, anong na-absent ko din. Hindi doon mangin ako. Una, Salah ni ikakawa at ili, Mr. Chairman, ay e dugay sila dito ay ang papalumpak. Ikadua, salah Kapitan Marlon Tabak ay taas na iyang diskurso. Huwag kasi nila ang mga kapita. Oh, mapriso, ikaw ay dito. Right soon. You know Lipay ko nga na kung paano ka do Apan, right soon, nahibulong ko. Tinoda ang tudkaron karon karon pa ko nakadungog kang kapitan na namulog bahin sa naitabo diay sa inyong ABC dili sa dagbayan sa kagayan niyo. nakurat ko kapitan ug nahibulong kay di pahamtangan ka na nagdawat ko ng ka milyon ka pesos gikan kang ibig. kapitan yaman akong mga kapitan din ay sa kagayan Huwag ka nyo ng lang nakadawa sa, sa, yun, eh, yung sa yung mga kung mil. sa kamilyo na yun sa inyong kontra ka na sa may noong eh. di ba nga ba? No? Ipagkasalain yung kapitan, honorably, inyong dipili sa tulog na termino, nagdawat sa amo ko sa kamilyon. Nga among kontra, ako ganit kauban, hindi ka ipagkadawat 5 mil, ikaw pa inong tagalan mo sa kamilyon. <laughs> Timbang na ninyo pa. Tinood ba? Ah, ako, ako, paip. Ano yung inyong kapitan? Sa unang pagdagan ni Ibig Kandawan, dako ay among problema din sa busa. Wala kaya walay mo barong puting doon magdalang kang Ibig kaya inyong kapitan loyalista kayo sa iyang ibarutan ng partido. mahadlong tali makikita kang itim. Ano yung sini? Pwede ba ko? Nga bisita ng kapitan din sa iyong barangay hall. Pilabay pa niya. Pwede ba ko mo bisita ng kapitan sa barangay hall? Mananghin lang kung mamusulod sa barangay sa busa para mangampanya. niya. Di ka din siya may tapang ni Kamalumin loyalista ni sa iyong partidong Apan karon takulahau kapit lamang kalit lamang isipa ipapa kung baga papaon sa iyang sa pahamtang kawala wala ka ni Igo na ebidensya kung ako kapitan dili membro sa bailet ba't anong pamaginisikan kapitan balete? Kuyaw ba? Ang iyang kauban? kani bisi presidente sa liga kadawat mga SP kani bisi presidente sa liga nakatabang sa tulong kabugnong bugnong lugay nun mahimo di ay takolaho kalimla pwede di tungod kay gitudahan lamang unsa kay gibati sa imong mga kauban karon sa pikas na ang presidente mahimong mapapawa. Sila pa Ordinaryo kaya nung kapitan? Naman itong member sa piyensa, ang update ba ninyo? Habi ko kaya nung tinaudigin, hindi sila mga abdik kahit kaya nasa pakabot. Umasang may gamukot na isyo, makulak tama. Ito ba? Ako pa mo tanga, at tutangon ko ka mo mga kapitan sa si kagayan. Na inyong kauban, kabalong mong waysa, sa, sa iyang pulong nanawag manggalit ka mo. Kapihan ka loyalista sa inyong partido, ni Barong. Kunya karon igo, dali kay pabhaot, unsa na lang ka mo? Nakasamtangan na lang kukko, ug naglingkod sa katungdanan. Kita duha. si CM Hinton Puertas. Kaning mayor sa nagunglong o ganak si Mundo Pakamalan. Ako ng campaign manager sa daghan mabugnong lugay nun. Sa matag dili ay, na ay mugawas na mananaw, na ay mugawas na maparot. Pero inka nga doon na may gitudlo nga tao kay mo'y among ipakasala sa pagkaparot ang tod karon wak may ipakasala kay nakasabot mi na matagpili ay na ay mugawas na mananaog o doon ay mugawas na maparot pero di may magpasumangin o di may magpakasala kung naparot basulon ko ang akong kaugalingon kay ako man ang namunuan sa padayon Pilipino. Maupod ng mga ngayong pasayno, kagawad Joey, kagawad Ayan, sa kauban nato sa aliansa, ipaabot ng pasayloon at ko nila kay napakyas ako sa pagdala ng pagtapot sa kadaugan sa pinabay ng pilihan. Apan sa atong pagkaparot, wala ko ay ipakasala. Apan sukwahin kayo sa inyo. Kayo og mabarot diay sila ipagkasala lang diay sa usa ka tawo sa usa ka barangay Pait, no? Ang pagkaparot sa usakan, timan ni akong kulog. Ilan ning pakuhan? ila kining basulan? kaya ang tao na ilang gipapap labihan kayo ka loyalista nakulang lang lang ni ito man eh. Luhoy ba? Katarong tayo ng tao galing pag ikatubang sa ako eh, kay mahadlok dudahan ang niya karon una inuwi ni duot. Tapi kamo amo ba ka? Amo busa. Di pa ba ni ko? Nang tao sa kagayan, Kamo? Naghatag ng higayon. Naghatag ng mong higayon na makatibawas o pili siya sa ikaduhang termino mamunuan sa inyong takbayan. O pagkaparot sa iyang anak ingon sa si kapitan, ipahamtang sa imo na di magani kabutante dito ng distrito kapitan? <laughs> May tulong ko kayo ba? <laughs> di pa maigong mag-itagaan ni Gayon. Ako, kita gawat mungkin gaya membuat orang dekat tuang termino semeru raja si ini di papa iku makita dahan kami kita yut mengadakan kami niu kai ika sakit ika silang pa punya pa. paham tangan bangsa sauban kung diri nato bapa daun tangan atau kauban apin membro sa familia diri kaya sila lang naparutan kami pun parutan ni eh. naparut ang akong padayon may pagani mo ba daw no, kinang party list. kami kauban. Di pa kasala ko usa sa kapitan? Di pa kasala ko Town? Di pa kasala Mundo Pakamalan? Wala. Iko atong i-assess ganong naparota at basing di ay mag-arap atong kahitaw kung ato pang hugutan o panikamutan. Pero di ta o ingka na magpakasakit o magkapakasala sa pagpasumangin dili na mo na mahimu. Mga isuod, laumig na bisan o nara ko sa Misanis Oriental na kung aduna na may among magahong na matabang sa inyong mga kapital abil sa inyo sa busap, kung pihigod ang mong servisyo may kamot ko na ko ang oh, Kapitan Marlo, kung sa imong pagtutilimbang, buot ikaw ang uban ka ng laumi. Ngadis lang ako, si Ibi, ang presidente sa Partido Sipionadja, mga kapitan, ang andam kanunay na mudawat sa tiyan. Pero di mahimo ang pagpanumpa ni Ibi mo itong bananod po sa politika. Kung sa imong pagtutilimbang Dili mo mapuyan kung mapuyan ang among prinsipyo baruganan sa padayon Pilipino ayaw pugsa ang imong togalingon galingon na masakripisyo ang katawan sa barangay ko sa pero na umi, muban ka dili magpadayon ang among pagtabang sa imo dili sa barangay sa iskutanan sa gipahamtang sa kaso sa imong ipasabot na tungod sa ilang pagdali tungod baka sa kahakob